Natin. Yan guys, mga vitamins, herbal. Ito tayo ng hinalang, guys. Lagyan natin ng dahon. Manguha tayo ng dahon konti sili. <laughs> Kunin kita. Kasi ganda daw yan, guys. Kunan mo ng dahon dito para maraming bunga. Yan. Manguha tayo ng lemongrass, guys. Lagyan natin sa hinalang manok na to. Nanahon na kasi ang lemongrass. Yan. Magluto tayo ng tinolang manok. Onion, ginger, garlic. Lagay tayo ng oil. Lagay natin yung garlic. Lagay natin yung onion, guys. Isabay na lang din natin yung ginger para malasa. Natin yung manok, guys, yung chicken. Mga sissy, lagyan na natin yung chicken. Ang soy sauce, all-purpose Kikkoman. Lagyan din tayo ng Ajinomoto, konti. Pepper, may malasa na, konti. Lagyan na rin tayo ng konting asin, guys. Takpan muna natin na para pupula na yung karne. Takpan muna natin ng mga 2 minutes. Mapula na yung karne, lagyan na natin ng tubig. Kasi tinolang manok. Lagay natin yung lemongrass. Ilagay na natin ang gulay. Lagay natin gulay, guys. Tinola. Yan na, kasama na yung dahon ng sili at saka yung gulay. Hello, guys. Kain na tayo. Ah, bango.
Kain na tayo, guys. Luto na, guys. Magsabaw na tayo.
Ito na sit
Kain na tayo, guys. Yung tinola.
Tawag ko.